And I'm back! Oh my God! After twenty-four hours, nakabalik na ako dito. So kahapon ay umalis kami ng morning, mga five A M papuntang airport. At dahil cancel yung flight namin, bumalik kami ng nine A M papunta dito. Pagdating namin dito twelve. Pagdating ng one, bumalik ulit kami ng airport. <laughs> Ikaw lang, kumain lang kami. Punta kami ulit ng airport para bumiyahe ulit ng four P M sa Tuburan, Cebu. At nakarating nga kami ng Cebu ng alas otso ng gabi. Tag-show kami ng alas nuwebe. Natapos kami ng alas onse. Natapos kami mag-host ng alauna. And then, pumunta kami ng Macta-, Mactan Airport, pero doon kami nag-stay sa tag nito, uh, bumiyahe kami ng alauna hanggang ay alas dos hanggang alas tres papuntang eh, Waterfront Hotel. Natulog kami, tapos gising kami ng alas singko, alas sais, tapos pumunta kami ng airport, tapos nakarating kami ngayon dito. Ah, grabe, kapagod talaga pero sulit. Thank you so much mga taga-Tuburan, Cebu! And bukas naman, ay, sa eight naman papunta kami ng Villa Tuna, grand opening sa May El Salvador. Tapos sa nine, biyahe na naman ulit kami ng Cebu. Tapos ten, meron ako ipopromote ng mga business dyan. Then sa eleven, magkita-kita tayo sa may Pardo, Cebu naman, sa may department store. Ah, grabe. Pero ngayon, ito yung update ng ating pool. So ito na yung update ng ating pool. Napuno na nga ang ating mga bato. Oh, sa gilid. Tapos ito, magiging tubig to dito. So, thank you so much kay Ate Novi Absin sa mga bato. Hindi na daw pwede, te. Bawal na daw. So, kulang pa sana to. Pero sa ka- manghihingi na lang kami sa iba na lang. <laughs> Maghanap pa kami. Kasi pag nalagay ng tubig yan, mawawala yung bato na design kasi matatakpan ng tubig. And the pool itself, speaking of tubig, hindi pa naman siya naglumot. Nagpatubig tayo. Kailan tayo patubig? Ha? Oh, three days. Pang four days na, oy. Murag Martes man siya nagpatubig o Merkules? Ha? Merkules sa five P M. So it's Sunday na. Oh, wala, wala man siya naglumot, guys, oh. Pero maputik na siya. <laughs> Napuno na rin dito ng lupa. So kulang pa doon. Kulang noon.
Wala na pahinayak dito kay man nga last day kahapon. Kaya nata ko dito, mabaw rin tayo, lain kita naon, dus na lang ako na.
Kung imo nang ipahinayak dya og bato, parang yutay nine lang nila lingling unta.
Wala na puyuta dito, urot na.
Gani.
Sugdan di kay mga sabay tumoy.
So, may mga butas siya kasi may mga may mga tanim kasi kami guys. So, papalakihin lang namin yung tanim saka namin nilagyan ng lupa para ano, kasi sayang yung mga tanim ko diyan na mga tanim. <laughs> Tanim na mga tanim.
Pero pwede pa naman yung itanim, di ba?
Tapos na ang mga bato. Dito mapupuno to ng tubig dito para maging pathway siya. And dito naman tayo.
Overflow.
Ayan, pinakagwapo namin na trabante dito. Wala si to, grabe hubog katunton gabi ino.
Gracia.
Ha?
Motor? Ang pao ng motor, disgrasya pa.
Nakabangga siya o naiyan banggaan?
Wala kabalo pa kung sa'yo sitwasyon karon.
Bako. Bako. So ito, pero okay na siya.
Pabalik ka balita lagi.
Ah, Ginoo ko. Naku. So ito na yung itsura ng ating... Hoy, aman to mga table.
Trabaho siya.
Lagi, mabuta mga table lang. Kali lang oh. Try nga natin ilagay mga table dito.
Asa to tagas?
Kani ba?
Data na altar na. Taka nagdula ko niya daw. Tila.
Dili tanggalon na niya. Ang ibutang na ni katong tong table nga kuan. O tong katong gamay oh. Nga to ba? Na stage. Ilagay-ilagay sa asa ba? Ah, to ba mga table? Guba na. Ibutang na kay dinhi ta mangaon ugma. Ayaw. Kuha to mga table nga tag-as kay dinhi ta mangaon ugma. Ah, dito tayo kain, ha? Kato mga gagmay nga ngani ba mga lamisa? Kuha to ka kay but nga to mga brown nga tela. Tuyo ka, oh, Ginoo ko. Amang uban ana dito sa gilid sa suba. Wag na ba may ngato. Maglalagay kami, prepare na kami guys. Ha? Gani, pero na ba may uban? Amang ka nang bato, antay ka na, wanted na ra ba ka? Ang host dayon, patubigan nato ni oh, palimpyuan. Wa man lagi naglimpyo.
Ay, wala ta ba ang kaya kay siya karon ni manlimpyo na.
Ah. Ito na, ito na. Bukas na kami mag-opening. Kunin na daw yung baboy.
Ano na hapon ang diretso na yaw.
Ay, kami interes na pa rin ni matansirog naong oh. Mo ni kanini ugma Jason, mo naman trabaho. Mo ni ka ugma dire.
Mo ni ko diri ugma.
Ayo kag pamutos ra ba ka? Ano ba kagbatasan? Ah. Tapos na siya guys. I'm so happy. Ang wala na lang is hindi pa dumarating yung aming mga tables diyan nga kompleto kasi wala pa doon no. Ayan no, wala mga tables na uh, pair. Hindi sa likod sa suba wala. Yari si pag-ayo kay ato nabot nga pagkaon. L man na siya, L.
Eh, L na siya. Tapos lagay ng upuan. Agay, agay, agay. Lagay na kami santol. Ginoo ko. Wapagay nahurot na mo santol. Mala mo ha. May may baligyan na nyo dito isuroy. Eh, ano ba sa tuwikas? Wala na tuwikas? Tama sa kantin. Ito muna yung table natin temporary, guys. Ang tagal-tagal na nito. Oh, grabe. Inabot siya ng two years ah. two years na to, no? Simula two thousand twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, oh. Inabot siya ng two years. Napakinabangan din siya. Tapos maglinis na tayo um, para bukas walang alikabok and everything. Ayan. Bawasan ng tubig, nag-drain pila sa konti. Gikapoy! Nako ninyo! Na, na, na! Buka blok arrange. Ang kuan ba, katong dito sa kantin, kuan ato tanan sa kantin. Labaw po ni mga giatay, oh. Pagpakog tara mo, ha? No, nabulok na pala to dito, oh. Sige basa manggod. Pwede ba sa alisdan kay kano, kuan man ni siya kanang bakal man sa ilalom. Nabulok na siya kay kasi lagi na uulanan, nabababad sa tubig dati. So ngayon lilinisan namin siya, babrasan. Lagyan namin ng fake grass doon. Aon sa naman sa naa? Ginoo ko. Mga buhok po ni mga giatay, oh. Okay na to L kay butngan to na to pagkaon, di ba naka L man na basta butngan o pagkaon. Nganong gibuwag pa man ninyo? Unya ngano unsa man nimo nga gidugtong man nimo nga pareha man ta dadto linya-linya, oh. Tuwa nag L na pud sila. Grabe ka nga bugok. Kanina L kanina ibutang pagkaon, then the rest dayon linya-linya is waa mo. Ipakasabot. Ginoo ko. Ibali ha, ibaliktad. Dito ka, dito ka. Diyan na, atas ini. Ginoo ko, kanimo. But nga sa mga bangko. O kani dayon dito. Eh.
Mantel.
Oh, tanawa oh.
Hello, Ken.
Diyan ra kay upat ka buasa sa panalon. Asa man yun pandalon mala mo. Iurong kay dito, iurong na kay nako. Sige, guy-guy ra.
Wait, isa. Aman tong uban sa kuan.
Content.
Oh. Kantin og na dito dapit sa may Pikas waiting area. Ay, lagi. But nga ni nato og kanang kuan. Na ulam.
Basoy.
Yak, bakit gulay? Asa din bulad ni Maria? Sinuo ko sila ginawa nga wala kuno ang bulad.
Dili kay mga untong mga panday lang pa bay panday di.
Nalagay kuan.
Asa to ate Riya mo?
Nalagi spaghetti, nalagi spaghetti. Ah.
O yung
Nangitay ko.
Aunos uya.
Wala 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 kinawat ang bulat nimo.
siya nag-assign sa amo isa-isa lutuon.
Ah, eh, ami ko mo aunos.
Nusoy.
Ah, birthday pala ni Uyo.
Ina ina <laughs> Oo.
Birthday pala ni Uyo ngayon? Last birthday na niya?
Oo.
Ah, kaya pala may spaghetti.
Inassign niya kami, kanya kanya.
Gulay ang ulam namin. May isda pala. Huy, nga naman mo gamit ang isda nga tabas? Ginoo ko. Sayang ba aning isda kalami kayo.
Ano sa bahon?
Duga na sad naa. Yan, tabas nga isda at ay. So pagod guys. Preparation for tomorrow. At kunin na pala yung baboy para sa um, blessing tomorrow. Magbibihis lang ako. Dito naman, ito yung mga bago kong tanim na mga carabao grass. Ayan, tinanggal ko na yung mga wild talaga ng mga carabao grass kasi hindi talaga siya maganda tingnan at para pantay na talaga na maganda yung tubo ng carabao grass natin. Luto na ang ating isda nga prito ang ating basoy. So proceed na sila sa spaghetti. Ano ito na?
Ano ito na?
Ano ito na?
Kao na!
Kao na! So mag-aayos naman sila ng mga gamit. Ligpit-ligpit, tupi-tupi kasi maglalaban ng mga ginamit namin kagabi. So ako naman ay tatanggalin ko yung mga tsinelas. Nilagyan ko mga tsinelas diyan, palatandaan na mayroong tanim diyan na wild ay na carabao grass na bawal. Oh. So sana ganito na lahat ng carabao grass kasi ang ganda niyan tawag ano na yan eh. Itsura niyan. Papa general cleaning na kami. Ah, kiyan mo day kag short provinti ha. Tagduwa di kayo hong imong kwaon ha. O karon imong sudan ulo ra sa isda ha.
Hindi mo yan, tuwa po kayo.
Natay nataymingan daw gahapon kay gamay ra daw sila.
Ingan kay nakuhaan gid sa kamera.
Kaon na kaon na. Bas di lagot na ba si Kian karon ngano daw bas oy ang sudan.
Pag-apre niya, ngisi niya na. Nalalingo-lingo ba?
Sudan na pasta diha. Pero ba mo kasabot ato mga lamisa nga gipang arrange, high blood ko ninyo da.
May boys tayong ano, guest guys. Hi boys! Nandyan sila. Bilisan na dyan mga yaya. Tara na, kaon na tao eh. Kain. Dagan pa bola dito, mang? Taas. Sinabawang gulay. Ito paborito ko kalabasa. Wala lang sitaw.
Bali na.
Yan na, di ba? Gusto mo siya nga.
Patulon.
Asa ba? Akala ko naman surprise yung birthday.
Kay maghana may nagchika sa iya ha.
Hindi, alam niya.
Kay gahapon na chika man siya nga.
Alam niya.
Ba't alam niya lahat?
Ito bobot na sawa eh.
Oh, lahi.
Eh, ba't dito pa mag-celebrate? Dapat sa kanila na lang para makakain pamilya niya.
Pwede man doon na
May plano mo to sila nga dito ako.
Dadalhin doon yung pagkain o doon? Ah, di, ah, naman ko nga dito dalon.
Di ba yun handaan niya doon?
Ha?
Di ba handaan niya ron ngayon lunch? Kasama ng family niya.
Ah, nag-lunch na sila.
Mm-hmm.
So, dire inyong gabi eh.
Dito mamayang gabi eh.
Hmm.
Oh, may isda diri.
Ano ba ngayon, Sunday?
Ay, isda diri.
Hmm? Ay, kanya ah.
Tubuan.
In case na makulangan mo, may backup dancer.
Hmm?
Sada. Ang lami, kana ba kami lami kay prito, pago.
<laughs> Pinakalas naman ako pagod-pagod na.
Ginakuan pa gyud pago-pago. Gani nga lusad man diri na lang ko. <laughs>
Ang gangat nga ako.
Ay, ah, oh, may.
Yung ulo ba? Um,
Disintex service.
Cesar. Sar. Nya kwarta.
ano?
Naay uban wala na swelduhan
Yawa, kadagan.
Kaya nga.
ang mga staff.
Kulat na.
May, may.
Trisi man bin nara na hulam kang mama kang Gwen nga kwarta. Four five.
Huwag ka man bayad eh.
Four five. Hulam gapon, short gyapon.
Hmm.
Sa siguro lang ang dili diri ba.
Na mama, babugas, patbe.
Mm.
Yan siya?
Hindi.
Wala mo siya yun?
Brenda.
Pag-agi niya, wala siya ba? Limot guro. Lakaw sila dito.
Kailangan na ano eh.